Happy-happy ang biyenan ni mainemendoza na si sylviasanchez dahil asikasong-asikaso umano ni Maine ang kanyang mister na si arjoatayde. Ani Sylvia, "Hindi nagkamali ang anak ko sa pagpili kay Maine. Nakampante siya, nakampante ako na merong mainemendoza na nag-aalaga at nagmamahal sa anak ko ngayon." Nadagdag sa pamilya Atayde si mainemendoza na todo ang suporta sa mister niyang si Congressman arjoatayde. Bilib na bilib nga daw itong si Sylvia sa pag-aalaga ng kanyang manugang na si mainemendoza sa kanyang anak. Sumasama si Maine sa international exhibition ng pelikulang Topakk ni Arjo na pinroduce ng Nathan Studios at doon nga nakita ni Sylvia kung paano alalayan ni Maine si Arjo. Sinasamahan nga or sinamahan ni mainemendoza si Arjo sa premiere ng pelikulang Topakk sa Austin, Texas, USA mula September 21 to 28. Kaya pala hindi ko nakikita si mainemendoza sa EAT. Hindi pa ulit ako nakakapanood ng EAT habang ginagawa ko itong video na ito kaya hindi ko alam kung pumasok na ba si Maine. At ayon sa pep.ph ay excited na daw maging lola ni sylviasanchez kaya noon pa man ay bumibili na ng mga gamit para sa baby. Samantala, may bagong namarites itong si Cristy Fermin ayon sa Abante na nagpadala na umano ng apila o motion for reconsideration sa Office of the President ang pamunuan ng It's Showtime. Ito ay para hindi matuloy ang 12-day suspension kung ito'y kakatigan ng ating Pangulo. Nauna nang ipinahayag ni Cristy Fermin sa online show niya na Cristy Minute ang balitang hindi na umano mag-aapela sa Malacanang ang It's Showtime. Sa kanya nang galing yan. At kasado na rin daw umano ngayong buwan ng Oktubre ang 12-day suspension ng nasabing noontime show at maipapalit na nga daw dito pansamantala. Ipalalabas daw di umano ang ipapalit sa It's Showtime sa darating na October 14 hanggang October 27. Pero batay anya sa bagong balita na kanyang source nitong October 4, nagpadala na ng MR ang It's Showtime sa Palasyo. Breaking news na nga daw ito umano ayon kay Cristy Fermin. Di ba usap-usapan din itong mga nakaraang araw na ilalapit daw di umano ni Senator Bong Revilla ang tungkol sa MR ng It's Showtime sa Office of the President. Hanggang ngayon naman ay wala pang update tungkol dyan. Dahil ika ni Bong, ni Senator Bong ay kawawa daw yung mga crew na no work, no pay. Ano bang balita, Senator Bong? Well, sa tingin ko, ready naman ang It's Showtime para sa nasabing consequence. Nagbukas sila ng mga options kung sakali ngang hindi mag-grant ng kanilang apila sa Office of the President. Kahit alam nilang suntok sa buwan ang ginawa nilang apila sa Malacanang, at least they tried. At kung may makita tayong bagong palabas sa slot ng It's Showtime sa mga susunod na araw ay matik na yon. Alam na natin ang dahilan. Expect na lang natin ang maganda and not for the worst.